Ang mga magtutulungan sa misyon na ito, ang inyo pong lingkod at kaagapay, Gelli de Belen po. Ako ang makakasama niyo mula sa studio para simulan ang pagtalakay at paghimay sa mga kwentong ating makakalap. Sherilyn Reyes Tan,
Pero sa gitna ng magagandang tanawin na ito, meron tayong mga kababayan na nagsastruggle para maitawid ang kanilang pang-araw-araw na buhay.
Patricia Tumulak.
Nakakalungkot dahil nakakaranas pa rin ng problema sa kabuhayan ang ilan nating mga kababayan dito.
Sila naman ang iikot sa bawat probinsya ng Luzon, Visayas at Mindanao upang kamustahin at damayan ang ating kapwa Filipino. Sasamahan din tayo ng mga eksperto na magbabahagi ng kanilang kaalaman sa bawat issue. At si Manoy Wilbert T. Lee, siya ang mangunguna sa ating panel of experts sa desisyon upang resolbahin at aksyonan ang mga problema at pagsubok ng ating mga kababayan.
Nakaka-overwhelm. Ito yung gusto natin, no? Tulungan natin sila, nakakagawa tayo ng difference sa buhay ng mga, mga tao.
Good morning mga kapuso! Tutok lang kayo sa isang oras nating puno ng mga kwentong tiyak na magbibigay inspirasyon sa inyo. Dito sa Si Manoy Ang Ninong Ko. Good morning, Manoy!
Morning, Jelly, at good morning mga kapuso. Sinuyod po natin muli ang Pilipinas para maghatid ng mga kwento ng bayanihan ng ating mga kababayan.
Sa aming pagbabalik, panoorin ang kwento tungkol sa paborito nating pampaasim sa sinigang, ang sampalok, at ang mga magsasakang nangangalaga sa mga puno nito.
Siyempre, hindi mawawala yung mga suliranin po na kinakaharap bilang isang tamarind farmer. Ano-ano po ba yun?
Kung minsan yung pagdi-deliver sa palengke, sabi ko nga kung eighty dito, palengke mga one fifty or one forty na nun.
Mm.
So biro mo po yung nawawala.
Yung kinikita niyo po ba sa pagsasaka, eh, sapat na po ba yun para matulungan po yung mga anak niyo po?
Hindi po. Hindi po sapat, kulang po talaga.
So,
Kaso pinagkakasya lang namin.
niyo po.
Sobra pong hirap. Gusto man po ng anak ko mag-aral ng college, wala po talaga.
Ano po ba yung pangarap niyo sa mga anak niyo, Nay?
Makatapos po ng pag-aaral.
Mm.
Ikaw, ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat.
Hilig mo bang kumain?
Sinigang na manok po.
Masarap ang sinigang sa sampalok.
Sinigang na hipon.
Sinigang na baboy.
Sinigang na bangus.
Ang sinigang ay isa sa mga nangunguna sa listahan ng Pinoy favorite ulam. Mm. Mm. Mainit na sabaw para sa sikmurang kumakalam at tamang alat at asim na swak na swak sa panlasang Pinoy. At syempre, kapag sinabing sinigang, eh hindi mawawala ang bidang pampaasim, ang sampalok. Dito sa Magalang, Pampanga, matatagpuan ang Pampanga State Agricultural University kung saan pinag-aaralan nila ang potensyal ng sampalok na maging iba't ibang produktong pwedeng mapagkakitaan.
Pampanga State Agricultural University is a level four state university in the Philippines. We are three in Central Luzon, that is, uh, Central Luzon State University and Tarlac Agricultural University. And our flagship commodity is, of course, tamarind. We have a lot of researches. We have, uh, yung sa sour tamarind, iyon ay ginagamit doon sa sinigang mix. For our sweet tamarind, we sell yung fruits and yung, uh, tamarind juice na ini-improve pa namin, uh, para mas maging healthy siya. Also, we are looking forward na magkakaroon kami ng facility for that para ma-produce talaga namin siya and eventually i-commercialize siya because we also need that for the leveling of the universities in the Philippines, commercialization. Iniisip na rin namin na magkaroon ng fruits all throughout the year. So, uh, the office of, uh, Doctor Warlina will develop yung research para all throughout the year meron kaming fruits. We also not only cater to research but for extension, uh, to the farmers. Balak din namin na mag-replant na ng mga tamarind kasi medyo tumatanda na siya at dadamihin namin yung mga mother trees na pinagkukuhanan ng mga scion nitong mga tamarind na to. Yung potential nung, nung tamarind, we are dreaming of, uh, having, if not really malalampasan namin yung sa Thailand. We, we, we dream big in terms of tamarind and we want to be at par sa, sa Thailand in, in the future.
For our farmers, I think one of the challenges is how they manage their finances. Kasi yung mga inputs nila madalas mas mahal kesa doon sa kikitain nila. So in dealing with them, we, we not only tell them about the use of the technology, but we also, uh, offer short courses in financial literacy and management para all throughout the year hindi nawawalan ng sources ng income ang farmers.
Bukod sa pagbibigay ng pagkakataong mapayabong ang industriya ng sampalok sa bansa, ang isinasagawang research ng Pampanga State Agricultural University ay nakatutulong din sa mga tamarind farmers sa pagbibigay ng dagdag na oportunidad para sa kanila. Kagaya na lamang ni Mang Ruel, isang tamarind farmer na minsan nang natulungan ng Pampanga State Agricultural University. Gaano na po ba kayo katagal nagtatanim ng sampalok?
Actually ma'am, mga sampalok na nadaanan namin, tanim na ng mga magulang namin 'yon. Kaya nga meron ng malalaki, matataas na, hanggang sa naipagpapatuloy lang namin ngayon. Ah, yun nga, ah, kapag panapanaw ah, season-season, yun po yung gina ah, ordinaryong ginagawa namin para nga, ah, may matataguyod namin ang at at aming mga pamilya.
Kumbaga bata pa lang kayo, kinalakihan mo na talaga ang pagtatanim ng sampalok.
Opo, palok kaya opo, kaya nga nangarap ako, sana maging leader ako, maging instrumento para nga makahanap ng network sa mga kung paano mapataas ang, ah, kalidad ng sampalok.
Parte na ng buhay at sistema ninyo. Tuwing kailan po ba ang harvest season ng sampalok?
'Pag ano po, August puwede na. Ah, medyo maliit pa lang, yung isang kilo marami nun kasi maliliit pa lang nun. Pero nasa magandang presyo siya. Minsan, ah, eighty, minsan isang daan ang kilo.
Magkano po ba yung kinikita nyo sa pagtatanim po ng sampalok?
Nung sa'kin ma'am, maliban po sa mga minsan araw-araw na ginagawa, ah, pumipitas para nga pang income. Pero yung sa sinigang mix, naka-income po ako ng fifty thousand nun, ah, sa sampalok ko lang nun.
Hmm.
Ay isang harvest din nun mula November hanggang December.
Malaki na po ba yun o sapat na po ba yung kita? O
Ah, nagiging sapat na din po kasi gawa ng nakakatulong o paano maitawid yung mga anak sa pag-aaral kasi allowance lang po ng mga nag-aaral medyo mabigat na. Sa tulong po ng sampalok kahit paano naitatawid po yung mga bata.
paano po ba kayo natutulungan po ng unibersidad?
Kasi po nung noon, dahil nanghihinayang kami sa sampalok, ayaw namin putulin.
Mm.
So hanggang ngayon makikita mo tumataas nang tumataas ang sampalok namin. So tinuruan po kami ng P S A U kung paano i-pruning, paano pangalagaan. Tapos noon, magkakabunga lang yung sampalok sa loob lang ng pito o ten years bago magbunga.
Hmm.
Pero sa grafted, ma'am, five years malaki, malaki na yung, ma-, mara-, marami na siyang maibubunga through technology po ng P S A U na tinuro sa amin at mm, yung iba pong seedling binibigay sa amin.
Pag-usapan naman natin, syempre hindi mawawala yung mga suliranin po na kinakaharap bilang isang tamarind farmer. Ano-ano po ba yun?
Ang kainaman po ng sampalok, kahit hindi abunuin, kahit hindi po spray, magbibigay at magbibigay siya. At kahit anong ano ng lupa, kaya niyang bumuhay. So nakikita ko lang po sa sampalok, um, nahirapan lang kami kapag, ah, dumating yung po yung kalamidad. At siguro nga rin isa pa sa nag-, naging problema namin, kung minsan yung pagdi-deliver sa palengke. Kasi nga, ah, kung halimbawa, sabi ko nga kung eighty dito, palengke mga one fifty or one forty na nun. So biro mo po yung nawawala. So kung may transport, transportasyon kami, siguro mas malaking bagay na yun nung kami na yung nagdadala doon.
Sayang.
At asosasyon naman kami, maaaring pagsamahan namin tapos dadalhin sa market.
Ano na lang po tayo ang pangarap niyo para sa mga anak niyo?
Ah, kami naman mga magulang ayaw naming makita yung mga anak namin na naghihirap. Kaya nga, sabi nga, yung nadanasan namin na hirap, ayaw namin iparanas sa mga bata. So kaya nga yun na, nagsasakripisyo ako para nga, para sa kanila.
Mm.
At kung darating man ang panahon na nasa ustong ano na sila, may pamilya na sila, kahit papitas ko lang yung mga sampalok ko, kikita ako sa mga kasama ko, nakatulong pa ako.
Mm. Tama po yan, Tay. Ano na lang po ang mensahe niyo para sa mga kapwa farmers po?
Hindi hadlang ang kahirapan para mapatapos mo yung mga bata, yung mga anak mo, kundi lagyan mo siya ng pagsisikap at higit sa lahat, pauna mo sa Diyos.
Para naman kay Mang Wilson, malaking bagay din ang nagagawa ng unibersidad sa kanyang hanap buhay. Ngunit daing din niya ang hirap sa ganitong kabuhayan. Gano'n na po kayo katagal nagtatanim po, Tay?
Ah, matagal na ma'am, buhat malati maliit pa ako, bata pa lang, opo.
Bata pa lang, marunong na.
Kasi alam ko malaking tulong po sa amin yung tamarind.
Magkano po ang kinikita niyo, Tay, sa pagtatanim po ng sampalok?
Sa maghapon po kasi, ah, sa anim na kilo mahigit lang pong two hundred. Yun pinagkakasya na namin po yung mag Opo, araw-araw naman po naman yun.
two hundred kada araw. Paano niyo po pinagkakasya nga po yun?
Yung eh, ewan siguro sa kuwan ng Panginoon na kinakasya niya po dahil, ah, kailangan po kasi.
Ano po ba ang mga problema na kinakaharap niyo po bilang isang tamarind farmer po?
Pagka nagbagyo ma'am, nasira yung mga sampalok namin, eh, alam na namin di po kami kikita. Hahanap po kami ng paraan para Makuha namin yung pangangailangan namin kasi alam namin sampalok sira na.
So malaki epekto ang bagyo sa pagkakasira ng sampalok.
Opo, at saka yung ulan po minsan.
Mm-mm. Ano pa po, Tay?
Ngayon, halimbawa po, gawin na lang namin po namin yun, magtatanim ka uli, sa susunod na lang po, mangutang ka na naman uli.
Mm.
Ganun na lang po yung ginagawa namin po dito.
Ano po kaya ang sa tingin niyo solusyon para po sa mga suliranin na kinakaharap niyo po bilang tamarind farmer?
Yan kami po, ah, ah, halimbawa po, ah, meron kong gustong tumulong sa amin dahil ah, kailangan talaga namin yung budget sa pag, pagtatanim, pag-aalaga ng mga sampalok. Yan talaga marami pong, kaya hingi pa kami ng tulong po sa mga <laughs> pwede pong hingi ng ano, tulong sa amin, ibibigay ng tulong, ganun po yung kailangan namin.
Ano po bang tulong ang nais niyong matanggap po?
Minsan mama, suporta lang po, hindi na masyadong mali, malaki naman. Katamtaman lang, halimbawa. Sa susunod naman po siguro taon, halimbawa makapag-harvest na kami, may, hindi masisira yung bunga namin, mababayaran na, mababayaran na utang namin.
Pag-usapan naman po natin ang pamilya niyo po. Ano po ang pangarap niyo para sa pamilya niyo?
Ayaw ko maghirap yung mga pamilya ko kahit na nagsasakripisyo ako.
Mas maayos na pasilidad at karagdagang kagamitan para mapagaan ang pasanin at mas mapayabong ang kanilang ani. Ito ang kanilang kahilingan. Yan ang kwentong aking tinutukan dito sa SiManoyAngNinongKo. Balik muna tayo sa studio, Jelly, mga panel of experts at Manoy Wilbert.
Salamat, Patricia. Parang ang sarap ng pagkain mo dyan ng sinigang. Ha? Sana mapadalan mo kami ng sample. Common ang puno ng sampalok sa atin at nandyan na nga sa Pampanga ang malawak na taniman nito. Nakita natin ang iba't ibang produktong mula sa sampalok, pero bakit nga ba hindi natin kayang pantayan ang level ng Thailand? Para tulungan tayong sagutin yan at kung anong mga pwede pa natin gawin. Kasama natin ngayon si Miss Mary Michelle Quiambao, Provincial Science and Technology Director sa Pampanga. At si Miss Warlina M. Guzman, Head ng Tamarind Research and Development Center, Pampanga State Agricultural University. Kasama natin sila ngayong umaga. Magandang umaga po sa inyo.
Magandang umaga.
Magandang
Magandang umaga po.
Umaga.
umaga po.
Magandang umaga.
Bakit nga ba hindi ganun kalaki ang industriya ng sampalok sa Pilipinas? I mean, if you think about it, ang daming pwedeng gawin sa sampalok. At saka tayo mga Pinoy.
Oh, meron ba? Meron bang industriya ng sampalok sa Pilipinas?
Meron po.
Meron.
Actually, sa, opo, sa Central Luzon po,
Kasi ngayon ko lang narinig eh.
Maliban sa
meron tayo.
Oh, yes, oh.
kinakain nating candy at saka sa sampalok na nilalagay sa sinigang.
Kasi karamihan, di ba, puro galing Thailand.
Opo, opo. Actually po, yung ah, Pampanga State Agricultural University, nagkaroon ng inspirasyon na magkaroon ng research pagdating po sa tamarind. Kasi mismong doon sa Magalang, and yung katabing munisipyo which is Arayat, ay ah, may mga sampalok farmers po tayo doon.
Oo.
Also in northern, northern ah, Ilocos, Ilocos region, tsaka yung sa Cagayan.
Oo.
And even sa Visayas region, meron po tayo sa Mindanao.
So hindi lang dito sa Pampanga, marami.
Hindi lang po, marami po siya.
There is potential pala for this talaga to be an industry. Nakita natin kanina, o sige.
Yes, pe opo. Meron po siyang potensyal na maging industriya. Kaya lang kasi parang limitado tayo sa awareness pagdating sa market ng mga produkto nito. Kasi ang alam lang natin 'pag sinabi nating, ah, sinigang ay sampalok is ang agad naiisip natin is maasim siya, ginagamit natin siya sa pangsigang.
Pang, papaasim, kahit anong gusto natin pampaasim, sinampalukang manok, sinigang.
Oo. Yes, gano'n siya. Pero meron tayong dalawang uri ng sampalok. Meron tayong matamis at saka isang maasim.
Alam nyo, ngayon ko lang nalaman yun.
Yes, meron tayo.
Na napanood ko sa V T R natin, ngayon ko lang nalaman na meron palang, magkaiba pala yun.
Yes, magkaiba po siya. So at ah, yung sampalok, marami tayong mga produktong, ah, pwedeng gawin maliban sa sinigang mix, kamukha ng tamarind wine, vinegar, ah, candy, jam, ah, pwede rin siyang sangkap ng ice cream.
Kaya lang ang problema sa sampalok, seasonal siya.
Seasonal po siya.
So, sabi nyo nga kanina, eight months bago makaharvest.
Yes.
Paano naman yung mga magsasaka natin? What do you think that, paano natin sila matutulungan pagdating dyan sa problema na yan? Kasi ang tagal ng hinihintay nila bago sila makaharvest. Ang nangyayari minsan, nasasalanta sila ng bagyo o ng kung anumang hayop. Parang yung hinintay nilang ganong katagal, parang nawawala. Papaano yun?
Para matulungan natin yung mga farmers while walang season ng sampalok, meron pa ring sampalok. So, ah, kasama po sa par- Project three yung magde-develop si P S A U rin ng ano naman, puree. Yung pu- puree po, yun yung magiging raw materials na magiging available siya all year round.
Ah.
Oo. And at the same time, ah, yung Project one, tinuruan, tuturuan and, ah, continuous na inaalagaan ngayon ng P S A U, yung mga communities sa uh, may malapit sa bundok ng, ah, Mount Arayat na may mga, ah, tamarind, ah, trees, ah, yung pwede silang mag, ah, yung intercropping.
Kanina nabanggit mo rin eh, Mount Arayat.
Kaya
Bakit sa Mount Arayat? Ah, very suitable ba yung...
Ah, aba, yes po, very suitable po yung tamarind sa, ah, mountainous area po. Kasi yung tamarind po is matibay siya sa drought resistant po yung tamarind.
Ah, so,
So
Ah,
so,
hindi siya gaanong opo, hindi po
matibay.
so,
siya gaanong alagain. Tsaka yan, kusang mamumunga po yang mga yan.
so, so dapat pala dahil ngayon, Pinag-uusapan natin yung El Nino, dapat pala tama rin yun
So dapat pala tanim tayo ng tanim, ganun.
Yes, daw.
talagang i-
Eh, tinatanim.
Tinatanim.
i-promote, no, na...
Maganda po siyang pag, ah, reforestation. At the same time, nakakatulong sa environment.
Pero yung, yung price niya, napag-usapan kasi, no, hindi ko lang masyado maintindihan. Pero based on your ano research, anong, sa, I mean, sa abroad, may demand ba nito o wala?
Ang nagki-create po tayo ngayon ng demand because of the health benefits.
So, nag-create tayo.
So yun po yung, yun po yung patuloy na gagawin ng P S A U niyan. And siya lang po nationwide ang may research on tamarind yan.
Yes.
So ganun po nag-identify ng mga research partners.
Eh, syempre, importante nga rin naman talaga kung may demand. Ang hirap pala kay eh, nitong tamarind
Yes. Opo.
Pero di- dito pa lang kasi sa atin, Jelly, kulang ng eight thousand tons, di ba?
industry if walang demand. Kulang na eh. Tons.
eight thousand tons.
So if we had to import from outside, ibig sabihin, bitin.
Yes.
Galing saan yung importation natin? Thailand, most probably.
Malamang.
Wala pong ano.
Yung, yung, yung sinigang mix ba natin, in-export ba sa ibang bansa?
<laughs> Yes.
Yes. Para sa mga
Meron
Meron po, ine-export
Pilipino rin, no?
Yes, yes.
po sa mga Pilipino din po.
Para sa mga Pilipino rin.
Nakikita ko yan sa mga grocery kahit saan parte ng mundo.
Yes, meron po. Oo.
Para sa...
And may kausap na po kaming mga processors ng ano sa Pampanga, yung mga exporters din sila. So yung mga product lines nila, madadagdagan ng mga, ah, variants ng tamarind yan.
Maraming salamat sa ating mga experts. Sa pagbabalik po ng Si Manoy ang Ninong Ko, ang buhay naman ng mga babaeng magsasaka sa Oas Albay.
Ikaw, ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat.
Salamat, Manoy. Panoorin naman natin ngayon ang turnover ng tulong ng ating programa para sa mga tamarind farmer ng Pampanga.
Mga kapuso, nandito pa rin ako ngayon sa Pampanga State Agricultural University at kasama ko pa rin ngayon si Tatay Ruel, Tay Wilson, Ma'am Annette, at Ma'am Warley. Okay, kamusta? Kamusta kayo dyan? Yan. Una sa lahat, gusto ko lang po kayong pasalamatan sa mainit na pagtanggap po sa aming programa. Eh, kami po talaga ay saludo sa inyong pagsisikap po, lalo na po ang mga farmers. Maraming salamat po sa pagbahagi ng kwento niyo po. Talagang na-inspire, hindi lang ako, I'm sure pati mga manonood po natin. Kaya naman po, naniniwala rin kami na marami pang pwedeng gawin para buhayin at palawakin po ang industriya ng tamarind. Kaya mula po sa Si Manoy ang Ninong Ko, meron po kaming munting handog para sa inyo.
Tanggapin niyo po ang aming chest freezer para sa inyo po, para sa P S A U. Para po mas maparami po po ang storage nyo para sa inyong mga produkto. Meron din po tayong drums para po mas madagdagan po ang pag-ferment po ng inyong mga wine. Tanggapin nyo rin po ang gas stove. Meron din po tayong ice cream makers. Sakto po sa tag-init ngayon, di ba? Mas maparami rin po ang paggawa ng mga ice cream ninyo. Yay! Congratulations po, ma'am! Thank you! Siyempre, meron din po tayong munting handog para sa ating mga talagang masisipag na farmers. Ito po, mula po sa SiManoy Ang Ninong Ko. Tanggapin niyo po ang aming mga shovel! At hindi pa po nagtatapos dyan, tanggapin niyo rin po ang grafted tamarind seedlings para mas madagdagan po ang inyong mga pananim. Simulan po natin ang mensahe kay Tay Ruel.
Sa pagkakaisa po at pagsasa-, ah, pagtutulungan ng Mount, ah, Arayat, ah, Tamarind Growers, kami po ay nagpapasalamat sa ating mahal na Congressman Wilbert Lee ng Agri Party List. Salamat po ng marami.
Sa bumubuo po dito sa nagbigay ng biyaya po sa amin. Tapos sa pangunahan po ni Ma'am Pat, maraming maraming salamat po.
Ay, welcome po, Tay. Welcome po.
Sa ngalan po ng buong Pampanga State Agricultural University, salamat sa show, SiManoy Ang Ninong Ko, kay Congressman Wilbert Lee, kay Miss Patricia, at sa lahat ng bumubuo ng show. Malaking tulong po ito sa production namin ng Tamarind. At sana makabalik kayo dito para matikman ninyo kung uh, kaano yung um, gagawa, gagawin ni, ni, ni Ma'am War out of uh, what you donated to us. So we are really thankful here in Pampanga State Agricultural University sa buong grupo. Maraming maraming salamat po. Huwag kayong mag-alala, aalagaan ni Ma'am War itong lahat ng mga to. Thank you. Thank you.
Thank you, Mama Net.
Thank you. Thank you.
Babalik talaga kami. Mas maraming rason para bumalik ulit sa inyo.
Yes. Oo. Oo. Oo.
Titikman ko yung ice cream, ha?
Thank you. Yes. Oo. Munting pasasalamat po namin na hopefully magiging commercialized na talaga siya dahil sa mga ibinigay niyo sa amin. Thank you.
Ay, pagdadasal po namin yan, Ma'am.
Yes, salamat.
Maraming salamat.
Thank you.
Muli, maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa pagbahagi ng kwento. Ipagdarasal po namin na masagana po ang inyong pangkabuhayan at makamit niyo ang inyong mga pangarap po sa buhay. Thank you po and God bless.
Thank you. Thank you.
Yay! Back to studio muna tayo, Manoy Wilbert.
Maraming salamat, Patricia, at sa ating mga kababayan dyan sa Pampanga. Walang bibitiw. Magbabalik pa po ang Si Manoy ang Ninong Ko.
Ikaw, ako, kaya ipanalo. Winner tayo lahat.